Hey guys, welcome back sa channel. Parehong seryoso at nakakaalarma ang kwento ngayon, na-hack ang Instagram ng aktor ng BL na si Arkin del Rosario at nag-viral ang napakapribadong content. Ang mga larawan at video na nagpapakita kay Arkin na nakahubad, kabilang ang mga mirror selfie at tahasang mga clip, ay kumalat online nitong nakaraang linggo. Ayon sa mga timestamp, kinunan sila noong Mayo 11 at nakakagulat na naipost mula mismo sa kanyang Instagram account. In an exclusive interview with ETH, Arkin revealed, "Na-hack ang IG ko. Didn't even know what's happening until friends reach out." Sa ngayon, hindi ma-access ni Arkin ang kanyang Instagram o maging ang kanyang Facebook. Wala na ang kanyang mga account at sinusubukan pa rin niyang i-recover ang mga ito. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng digital security na nagsasabing, nakakabahala. Kailangan nating lahat ng mahigpit na seguridad para sa ating mga telepono at social media. May nag-isip na sinadya ang mga post, lalo na't lumabas si Arkin na nakahubad sa isang nakaraang pelikula. Pero mariin niyang itinanggi ito na nagsasabing, hindi totoo yan. Conservative ako. If ever I do things like that, it's private, for the partner only. Sa iba pang mga biktima ng pag-hack, may mensahe si Arkin, magsalita ka. Huwag matakot. Ang iyong mga emosyon ay may bisa. Ang iyong boses ay mahalaga. Isang malakas na paalala na sa edad ng cybercrime, ang privacy ay isang bagay na kailangan nating protektahan. Ano ang iyong mga saloobin sa insidenteng ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga totoong kwento. Manatiling ligtas online.